Disclaimer: all the topics discussed under this page is a result of continuous research and understanding of the content creator. This aims to spread awareness and knowledge among workers and employers alike. Any content published herein is not in any way created to give undue advantage to anyone. Some parts of the presentation has been derived from the published handbook of the Department of Labor and Employment and other related laws, issuances, and also from published court decisions, and we do not claim ownership over them. Any errors that may have been committed in the presentation of our content is definitely not intentional, and we humbly ask for your indulgence, and we apologize. Our followers are encouraged to seek further clarifications to agencies that are known for their expertise in this field, particularly the Labor Department of our national government, the Department of Labor and Employment.
Ilang oras ba ang karaniwang pasok ng manggagawa sa Pilipinas? Walong oras ang karaniwang oras ng pasok ng mga manggagawa sa Pilipinas, kung kaya ang ating wage order ay konsiderasyon na halaga ng sweldo sa walong oras na pagtatrabaho. Ano ang meal period? Ito ay ang oras na pinagkakaloob sa isang manggagawa na makapagpahinga at kumain. Kadalasan, ito ay tumatagal ng animnapung minuto o isang oras. Dahil ito ay isang oras, ito ay not compensable, o hindi bayad. Madalas ito rin ay tinatawag na lunch break, ngunit hindi lamang limitado sa lunch break ito ginagamit. Sa loob ng isang araw ay meron din ipinagkakaloob na mga break time na tumatagal lamang ng labing limang minuto, o kulang sa isang oras, coffee break o merienda break, at dahil ito ay may short duration, ituturing naman ito na compensable, o may bayad. Ano naman ang rest day o day off? Ito ang pahinga na tumatagal ng dalawampu't apat na oras, pagkalipas ng anim na araw na tuloy-tuloy na pagtatrabaho. Walang binabanggit ang batas na ang day off ay dapat tuwing linggo, kaya't ang day off ay maaaring tumapat sa alinmang araw sa loob ng isang linggo. Maaari po bang humiling ng partikular na araw para sa kanyang day off ang isang manggagawa? Ang karapatan na magpatupad ng schedule ng pasok at day off ay nasa employer. Subalit, kung ang paghiling ng day off sa isang partikular na araw ay dahil sa kanilang paniniwala o relihiyon, ito ay dapat pagbigyan ng employer. Sa regular at nakasanayan na bilang ng araw ng pasok ng isang manggagawa, maaari po bang baguhin ng isang employer ang bilang ng araw ng pasok sa loob ng isang linggo? Opo, sapagkat gaya ng nabanggit sa mga naunang video, ang pagtatakda ng oras at schedule ng trabaho ay isa sa karapatan ng employer sa ilalim ng konsepto ng management prerogative.
Bukod dito, kung ang isang kumpanya ay may pinagdadaanan na problema sa pananalapi, o sa panahon ng national emergency, gaya noong pandemya, sa halip na kaagad magsara, o magtanggal sa trabaho ng mga empleyado, ang isang employer ay maaaring magpatupad ng flexible work arrangement, kung saan ito ay pagbabawas sa araw ng trabaho, o compressed work week. Ito ay isa lamang sa maraming mga alternatibo, sa ilalim ng konsepto ng flexible work arrangement, na ipinatutupad ng Kagawaran ng Paggawa, Department of Labor and Employment, D O L E, ang paksa ng flexible work arrangement, at lahat ng mga uri nito, ay mas malalim nating tatalakayin sa susunod na mga video.
Warning. Any content, opinions, and interpretations published in this channel is the sole property of the content creator, except quotes or excerpts directly referenced from published handbooks of the Department of Labor and Employment D O L E and other related laws, issuances, and also from published court decisions which we do not claim ownership. Any reproduction, distribution, public display, or republication of any, or parts of the contents published herein, without the express consent of the content creator, will result into subjecting violators to the procedures laid down by the YouTube Community Guidelines. The content creator of this channel, likewise, reserves the right to any or all legal remedies available, may it be criminal or civil in nature.
Para sa mga nagnanais na mapalawak pa ang kaalaman sa mga batas paggawa, at mga karapatan na kalakip nito, manatiling nakatutok, para sa mga susunod na mga ilalathalang mga video, halina't sumakay at sumama sa aming munting kariton, munting kaalaman ngayon, ay katumbas ng pag-unlad sa darating na panahon. I-like, i-share ang aming mga video, at subscribe na sa aming YouTube channel.